Sa video ito ay lalaruin natin ang isa sa mga pinakadelikadong paranormal game na tinatawag na The Closet Game. Show me the light or enter me in the darkness. Ano nga bang mangyari kapag nilaro mo ito ng alas dose ng madaling araw? At bakit nga ba sobrang delikado at ipinagbabawal laruin ang paranormal game na ito? Sa video ito ay lalaruin natin ito ng alas dose ng madaling araw. And guess what? Ano nga bang mangyayari sa atin? Ano nga bang mga mai-encounter natin? Makaka-encounter kaya tayo o makakapag-summon kaya tayo ng mga demon, entities, or bad spirit? Let's find out. Human, what's up sa inyong lahat? Nagbabalik tayo for another video. I'm Mister Godlex, the Creepypasters. By the way mga kapare, gumagawa tayo ng mga paranormal videos. Bloody Mary, mga paranormal game, espiritu, espiritu. Tinatawagan kita, paranormal activity, paranormal, lahat, at mga paranormal ritual. Midnight Man, Midnight Man, Midnight Man. And ngayon ay gagawin natin ang isa sa mga pinakadelikadong paranormal game na tatawagin na The Closet Game. So, so far, uh, ang The Closet Game ay isa sa mga pinakadelikado sapagkat dito ay magsasaman tayo ng mga entity, hindi lang mga entity, mga bad spirit, kundi mga demon. So ano nga ba yung mga rules sa paglalaro ng The Closet Game? Unang-una, kinakailangan ay bakante o tahimik ang isang lugar. Siyempre, kwarto. At kinakailangan na merong closet o yung parang damitan mo ng damit o yung cabinet. Ngayon, pagpatak ng twelve A M o alas tres ng madaling araw, pwede rin naman. Papasok ka ngayon sa kwarto mo. Kinakailangan din na ang kwartong ito ay empty o totally blackout. Napakadilim dapat. Pagkatapos ay haharap ka ngayon o bubuksan mo muna yung cabinet at haharap ka sa mismong pintuan nito. Ngayon, makalipas ng dalawang minuto na nakapatay lahat ng ilaw, nakatayo ka lamang doon at nakaharap, ay babanggitin mo ang katagang "Show me the light" or "Enter me in the darkness." Okay? So ngayon, okay na. Um, ready ng lahat. Sisimulan na natin. So, siguro ilalagay natin yung camera dito. Eh, okay na siguro yan. Okay na siguro. Hawakan na lang natin. So, okay. Papatay na natin yung ring light para okay na lahat. Makapagsimula na tayo. Again, two minutes bago natin banggitin yung katagang "Show me the light" or "Enter me in the darkness." Okay.
So, napakadilim, kita nyo naman. Mayroon ako dito ano, itong lights natin. Yan. Para at least kita pa rin tayo. So, ito. Yung cabinet natin. Yan. So, ngayon, nakatayo na tayo mismo sa harap. So, ngayon, nakatayo tayo ngayon mismo sa harap ng cabinet natin. So, atay tayo ng dalawang minuto bago natin, bago, bago natin banggitin yung show me the lights or enter me in the darkness kasi yun yung kinakailangan dito. Then, sa dalawang minuto na yun, kailangan tahimik tayo. Tapos, papatay natin tong ilaw. Okay. Medyo naman. Medyo may ano, nangagaling na konting liwanag sa labas, pero yun nga. So ngayon, um, oras na para oras na para banggitin. Okay. Ngayon, nasa harap pa rin tayo ng cabinet. Lumipas na ang dalawang minuto, kaya oras na para banggitin natin. So far, nakaharap pa rin naman tayo sa cabinet. At nakabukas siya ng konti para, yun nga, para may, uh, para may kulong natin yung mga demon na masasummon natin. Okay, so here we go. Show me the light or enter me in the darkness. So medyo wala pa rin naman. Medyo ano siya. Okay. Ayan, so yun mga kapareng. Again, ulitin natin. Show me the lights or enter me in the darkness. So malapit nang malobat yung chargeable light natin. Again, ulitin pa natin. Show me the light or enter me in the darkness. So far, mga pare, medyo wala pa naman tayong gaanong nararamdaman, pero yeah, totally nagtatayuan mga balahibo natin. Yeah, it's already twelve. Mag-one na nga, twelve fifty A M Madaling araw na to. At mag-isa lang natin ginagawa tong paranormal game. Kaya medyo nakakatakot pa rin talaga. So again, show me the light or enter me in the darkness. Man, sobra.
Okay, so show me the light or enter me in the darkness. Medyo parang may ano. Okay. Show me the light or enter me in the darkness. So again mga kapare, wala pa rin naman. Bukod sa parang na may parang pakiramdam na parang may nakatayo sa likod mo. Kahit na ano, parang wala naman sa camera pero mararamdaman kasi yun, mararamdaman kasi ng presensya mo yun. Okay, so ngayon, sis, sis, um, okay, so ngayon, sisindihan na natin yung lighter. Okay, so, yeah. Nalobat na yata. Di bali, meron pa naman tayo isang ilaw dito. Yeah, kita ba ako? Okay. So again mga kapareng, ayoko nang tapusin to. Medyo creepy. Feel ko kasi parang may nakatayo sa likod ko. Um, again, demon kalaban natin dito kaya sobrang, kaya nakakatakot pa rin talaga. So again, thank you for watching mga kapareng. Don't forget to like and subscribe. So yun lang man, maraming maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo ulit sa mga next um, paranormal content natin. Bye-bye. So again mga kaparing, maraming maraming salamat sa panonood. Hindi ko na tinapos kasi nung una pa lang, nung may naramdaman na ako na parang may nakatayo sa likod ko, is tinapos ko na yung paranormal game. Sinindihan ko na agad yung lighter kasi sobrang creepy na. Ayoko na baka may mangyari pang masama sa atin. Hindi naman sana. Mahirap na, diba? So, kaya tatapusin na natin dito yung video. So, yun nga, maraming maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa mga next paranormal content natin. Bye-bye.